Nagpadala na ang Office of the President ng demand letters sa mga ahensya para mabawi ang natitirang bahagi ng 14 na milyong piso na hindi pa nakokolekta para sa foreign trip expenses na na-flag ng Commission on Audit. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Sa ulat ng Commission on Audit o COA, mahigit 14 million pesos na gastos sa biyahe sa ibang bansa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang opisyal ng gobyerno ay nananatiling hindi pa nakokolekta mula sa mga kaukulang ahensya as of December 31, 2024. Sa kanilang taunang audit report, sinabi ng COA na ang nasabing halaga ay mula sa advance payments ng Office of the President para sa pamasahe at hotel ng mga opisyal na kasama sa mga biyahe ng Pangulo. Ayon sa ulat, kabilang sa mga biyahe na tinukoy ng COA ay ang mga pagdalo ni Marcos sa iba't ibang international summits, gayon din ang state visits sa Japan, United States at iba pang bansa. Sa Palace briefing nitong Martes, inihayag ni Presidential Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na nakolekta na ang 55% ng uncollected foreign trip expenses matapos magpadala ang OP ng demand letters noong April at May.
Collection letters were already issued in April and May 2025. Of the said amount, 7,887,555.64 or 55% were already collected to date. The OP consistently monitors the outstanding bills through monthly aging report and sending of collection demand letters.
Ipinaliwanag niya na karaniwan ng inaabonuhan muna ng OP ang mga gastusin sa foreign trips at saka binabayaran ng mga ahensya. Kaya kailangan ng maayos na koordinasyon at pagbabayad upang maging maayos ang patuloy na operasyon ng tanggapan.
Kailangan pong bayaran kasi kung <laughs> hindi nababayaran, hindi po aandar ang pagtatrabaho ng OP. Kaya po nagbibigay na po ng mga demands ang OP sa mga ahensya para po mabayaran pong muli. Or rather mabayaran yung kanilang mga kakulangan at ito naman po ay dumadaan sa legal na proseso.
Binigyang linaw ng palasyo na ang pagkaantala sa pagbabayad ng ilang ahensya ay dapat sa legal na proseso at auditing requirements.
Depende po sa sitwasyon. So may mga pagkakataon po kasi na kailangan talaga muna na mag-audit, kailangan na mag-report. So aalamin po natin sa mga ahensya kung bakit medyo natagalan ang kanilang pagre-remit ng kanilang mga payments.
Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng OP ang pagbabayad ng mga ahensya upang masiguro ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.